Ito, yung, yung sa, uh, tawag dito, yung awards nung nakaraan. Hindi pumunta kasi nanghihingi pa ng ano, nanghihingi pa ng uh, pamasahe. <laughs> Hindi ka nga Boxer of the Year. Cite, minor citation ka lang, di ba? So, kung Boxer of the Year ka, gagastusan ka. Pero kung special citation or minor citation, kung makakapunta ka, punta ka. Kung hindi ka makakapunta, okay lang. Okay? So, in-award yon ng awarding body, pinatawag si Sir Sean at uh, siya na yung pinakuha. Si Sir Sean naman, ililipad ng U S uh, after that uh, for the Pitbull fight. Alangan namang dalhin niya yun. <laughs> Hindi na, wala naman siya interest doon. Hey, Subak, uh, take it.
Yun. <laughs> Grabe na naman bumana to si Silver Voice. Sinabihan pa naman na ah, wala daw kapamasa pamasahe si uh, Quadro Alas ng Pinas para makuha lang yung award. Tapos, kung magsuri ka, ah, Quadro Alas ng Pinas, kailangan umiyak at lumuhod ka kay Silver Voice. Ganun na dapat ang gagawin mo. <laughs> Never na never yan gagawin ni Silver, ni Quadro Alas ng Pinas, Silver Voice. Unang-una sa lahat, ha? Unang-una sa lahat, may pira yan si Quadro Alas ng Pinas. Never yan manghihingi ng pamasahe. At pangalawa, ha? Hindi ka Diyos para luhuran ka, para iyakan ka. <laughs> Kahit dalhin nyo pa yan yung award papuntang ibang bansa, Silver Voice, walang pakialam dyan si Quadro Alas ng Pinas. Real talk yan. Kaya panoorin natin tong video. Let's go! <laughs>
Okay, mga Kangkong Nation, pilit pa rin isinisiksik sa kahit na anong laban ang irrelevant na ngayong si Kangkong. Okay? Siyempre, alam niyo naman kakatapos lang ng uh, laban ng parehas hawak, ah, parehas hawak ng Viva Promotions na si Elijah Pierce at ito pong uh, Pilipinong si Arthur Villanueva, kung saan na-knockdown nga po ni Arthur Villanueva itong si Pierce, ngunit uh, nung uh, round number four, eh, bumawi po at uh, na-T K O po nitong si Elijah Pierce, mga kaibigan. Ito pong si King Arthur Villanueva. Si, si Arthur Villanueva po, napaka-veterano din yan, ano? Nakailang uh, uh, world title shot na din po yan. I think dalawa. Okay, and ngayon po ay kumakampanya sa Amerika at uh, making uh, most of it, mga kaibigan, at thirty-five years old, ano? Uh, siguro mga ilang laban pa uh, ang uh, natitira for Arthur Villanueva, at with that performance, even though natalo siya, I think uh, talagang uh, ano, he is making himself to be noticed sa American uh, boxing uh, community, mga kaibigan. Well, anyway, eto na nga mga kaibigan. Idinidikit na naman <laughs> ang kawawa naman na walang laban na dapat January pa daw mag-a-announce, pero mag-April Fools na, wala pa ding laban. <laughs> Yan kasi, okay? Alright, kahapon syempre nung mahal na araw nagpahinga tayo. Syempre nung nakaraan din laban ni Eumir, eh, busy po tayo. Okay.
Ngayon, idinidikit si Kangkong kay Elijah Pierce. Huwag naman kayong magbiro pa, di ba? Alam niyo naman kung saan na lang siya kayang lumaban at ano na lamang ang kayang ibigay sa kanyang laban. Unang-una, di ba? Hindi sila nagkakaroon ng pagkakaintindihan dahil ito pong kampo ni Kangkong, di umano, ayon sa aming babuwit, gusto po nila ng malaking laban, sikat na kalaban, o, or talagang uh, siguro mga title eliminator o talagang uh, kalaban na mataas ng ranking. Pwede na naman sana. Okay, dapat nga, di ba, nung yung uh, T J Doheny nga, dapat nga, uulitin ko na naman, dapat nga okay na to kay Sir Sean Gibbons. Ngunit sapagkat subalit datapwat si Boy Bisa, ayan, di ba? Si Boy Bisa nagsalita ng mga pambabastos kay Sir Sean Gibbons na uwi sa, oh. At ngayon, kada laban ng mga Pilipinong boksingero, eh isisingitan, nako, yung nakalaban ni Magsayo, kung si Kangkong sana yan.
Aso na nauwi? Kinat, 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 kinat yung video. Takot, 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 takot.
Yung nakalaban ni Tapales, kung si Kangkong sana yan.
<laughs>
Yung nakalaban ni Jerwin, kung si Kangkong sana. Yung nakalaban ni Sultan, kung si Kangkong sana. Kung sana, eh kaya nga lang, wala nang sana-sana, hindi na nga siya mabigyan ng laban nga nga nadre. Bawi next life, par. Di ba nga? Oh, ngayon, oh ito, yung, yung sa, uh, tawag dito, yung awards nung nakaraan. Hindi pumunta kasi nanghihingi pa ng ano, nanghihingi pa ng uh, pamasahe. <laughs> Oh, hindi ka nga Boxer of the Year.
Sinungaling.
Cite, minor citation ka lang, di ba? So, kung Boxer of the Year ka, gagastusan ka.
Sinungaling yan.
Pero kung special citation or minor citation, kung makakapunta ka, punta ka. Kung hindi ka makakapunta, okay lang. Okay? So, in-award yon ng awarding body, pinatawag si Sir Sean at uh, siya na yung pinakuha. Si Sir Sean naman, ililipad ng U S uh, after that uh, for the Pitbull fight. Alam ka namang dalhin niya yun. <laughs> Hindi na, wala naman siya interest doon. Hey, Subor, uh, take it. Okay, din na dito. Ngayon, kung gusto mo makuha, mag-sorry ka na. Okay, ganito gusto ko ha. Pag tumawag ka, <laughs> sorry na, S B. Patawarin mo na ako. Ang sa akin lang naman, makuha.
<laughs>
O, diba? Ganun lang. <laughs> Alright? So, para sa mga Kangkong Nation, mga fake news vloggers, Kangkong vloggers, itigil nyo na ang pangangarap. Kasi, maging ano lang kayo, maging practical, be real na lang, no? Mag magpakatotoo kayo. Ang tangi niya lang magagawa is to, you know, talagang patulan na yung mga mga tune-up fights, mga activity fights na maibibigay sa kanya. Kasi doon na siya kahit papaano makakakuha ng pera. Yun na lang po yun. Pero kung nag-hope pa kayo na he can still restart and be on top again, malabo pa po sa sabaw ng, ng pusit, mga kaibigan. So, itigil nyo na yan, ano? Uh, ang pagkakabit sa pangalan niya sa kahit anong sikat o sa kahit anong trending, kahit na, anong hype na laban ngayon na may kinalaman sa mga Pilipino, may kinalaman sa M P, sa Viva, sa Knuckleheads.
Lol. <laughs>
Itigil nyo na yan kasi nagmumukha kayong pathetic, nagmumukha kayong katawa-tawa. Silver Voice T V, magandang gabi. I'm back! <laughs>